may problema po kayo sa <gibit> Ate ka ano ano niyo siya? Ha? O, ko. Hindi kayo, ano siya? Yung niya ata shay. Si, 'yung wala lang yan. Sigana lang si Bukay. Pero 'yung mga ganyan biro, hindi dapat kainan, 'no? Uh -huh. Pinta publiko. Okay. Marunong ako sumakay pero hindi ganyan biro. Kasi ko lang. Kung simbahan niyo rin lang, hindi ganyan lang pagbibiro. Tama ka di ba? Kung may problema so, sa sa pag-iisip, dalhin niyo siya sa dapat na lugar. <laughs> Marunong po ako gumalang sa matanda pero kung ganyan ang isura na matanda hindi ka galang-galang pwes -galang uh, doon ka lang sa bahay nyo <laughs> <laughs> kung may problema ka sa pag-iisip dali mo yung nanay mo pa mental. nyeta yun ba? Nagpapalit ko rin ko rin siya may di pa rin matanda rin uh, na, uh, pata saan ba't mamamatay ka rin hindi, <laughs> <laughs> <Yung>, sinabi <laughs> ni, fa ni father yun di ba sinabi ni father yun Diyos ko patawarin nyo <laughs>